Alam mo bang habang natutulog ka dapat, doon nagre-repair ang utak at mga mata mo, pero ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Nutrition and Healthy Aging, higit siyam na put dalawang porsyento ng mga matatanda sa edad anim na put lima pataas ay kulang sa kahit isang mahalagang nutrient na kailangan para sa repair ng utak at paningin tuwing gabi. Ibig sabihin, gabi-gabi habang natutulog ka nagugutom ang utak mo sa mga sustansyang kailangan para tumalas ulit ang memorya at nagkakandara pa ang mga mata mo sa paghahanap ng bitamina para lumiwanag ulit. Kaya kahit sapat ang tulog mo, paggising mo malabo P R N ang paningin, mabagal P R N ang pagproseso ng isip, parang hindi talaga nakapahinga. Kung bago ka lang dito, welcome dito. Sa ating channel, tinutulungan natin ang mga lampas anim na po na mabuhay ng mas matalas, ang isip mas malakas, ang katawan at mas malinaw ang paningin lahat. Yan sa natural at siyentipikong paraan. Ngayon pag-uusapan natin ang apat na juice na kayang mag-recharge sa utak at mata mo habang natutulog, walang gamot, walang supplement, puro natural. Totoong pagkain lang na kapag ininom mo sa tamang oras, kayang i-activate ang healing process ng katawan mo. Marami na akong pasyente na bumalik ang sigla at linaw ng paningin sa simpleng pagdagdag lang ng mga juice na to sa kanilang routine. At ngayong araw gusto kong ipakita sa'yo kung paano rin ito makakatulong sa'yo. Handa ka na bang ibalik ang linaw ng paningin mo at talas ng isip habang natutulog? Kalang simulan natin sa unang juice, isang pamilyar pero madalas nating nakakaligtaan. Juice number carrot juice para sa retina at memorya. Kung may isang juice na madalas baliwalay ng mga seniors, pero dapat laging nasa routine nila, yan ay ang carrot juice. Simple lang pero napakalakas ng epekto nito. Hindi lang sa paningin kundi pati sa memorya mo. Alam mo ba kung bakit? Dahil ang carrots ay sagana sa beta-carotene na ginagawang vitamin A ng katawan mo, at ang vitamin A siya mismo ang building block ng retina. Ang parte ng mata na tumatanggap ng liwanag at nagsasalin nito para makakita ka. Kaya kung kulang ka sa vitamin A, unti-unting humihina ang mga photoreceptor cells mo. Ito yung dahilan kung bakit maraming matatanda ang hirap makakita e sa madilim, mabilis mapagod ang mata at madalas magreklamo ng dry eyes. Pero hindi lang yan ang carrot juice. Din ay may lutein at zeaxanthin, dalawang carotenoid na direktang pumupunta sa makula, ang gitnang bahagi ng mata mo na responsable sa malinaw na paningin. Sila ang natural na panangga laban sa oxidative stress, U V rays at damage mula sa matagalang paggamit ng cellphone, T V o computer screen. Kumbaga habang iniinom mo ang carrot juice, binibigyan mo ng bagong armor ang mga mata mo laban sa pagtanda. Ngayon pag-usapan natin ang epekto nito sa utak. Ang carrot juice ay may falcarinol, isang natural compound na tumutulong protektahan ang mga cell membrane ng neurons mo at binabawasan ang inflammation sa utak ayon sa isang pag-aaral sa Frontiers in Aging Neuroscience dalawang libo dalawampu't Isa, mga matatandang umiinom ng beta carotene-rich juice araw-araw ay nagpakita ng labing tatlong porsyentong pagpapabuti sa memory recall. Matapos lamang ang walong linggo, ibig sabihin, kung dati ay hirap kang maalala kung saan mo nilagay ang salamin mo o pangalan ng kapitbahay mo, mas madali mo na itong matatandaan. E sa paglipas ng panahon, kaya nga sinasabi kao sa mga pasyente, kao, ang carrot juice ay hindi lang pampalinaw ng mata ito. Rin ay mental wake-up call sa utak, pero tandaan may teknik ito para masulit ang sustansya dahil fat-soluble ang nutrients ng carrots, mas mainam itong ipares sa healthy fats para mas maabsorb ng katawan, kaya kapag umiinom ka ng carrot juice sa umaga, sabayan mo ng simpleng almusal tulad ng avocado toast o kahit isang kutsarita ng olive oil. E sa ganitong paraan, mas maayos nitong nai-energize ang retina mo at mas mabilis na nagigising ang isip mo. Gusto mong subukan? Ganito lang kasimple gamitin. Ang dalawa hanggang tatlong medium carrots balatan at i-juice. Pwede mong lagyan ng isang hiwa ng luya para may konting kick at konting peras o lemon para dagdag vitamin C. Inumin ito habang sariwa. Piya sa loob ng sampung minuto. Matapos gawin, pag ginawa mo ito araw, araw mapapansin mo pagbangon mo sa umaga mas maliwanag ang paligid, mas malinaw magbasa at mas mabilis kang makafocus dahil totoo ito. Ang mata at isip mo sabay na gumigising kapag tama ang sustansya. At kung gusto mong dagdagan P A, ang tulong sa utak at paningin mo ang susunod na juice ay baka mas lalong magpa-energize sa'yo isang kulay pula na juice na napakalakas magpaayos ng daloy ng dugo at oxygen sa utak juice. No beet juice para sa dugo at oksiheno. Ngayon naman pag-usapan natin ang isa sa pinakamakapangyarihang juice para sa utak at mata, ang beet juice. Marami ang nag-aalangan dito dahil sa earthy o medyo mapait na lasa, pero kapag nalaman mo kung gaano ito kahalaga sa daloy ng dugo at oxygen ng katawan mo, baka araw-arawin mo na rin ito. Alam mo ba karamihan sa mga seniors na nakararanas ng paglabo ng paningin o mabagal mag-isip ay hindi dahil sa edad kundi dahil sa mahina ng sirkulasyon ng dugo. Kapag mahina ang daloy ng dugo, kulang ang oxygen na nakakarating sa utak at mata, at yan ang dahilan kung bakit parang laging malabo, mabigat o mabilis mapagod ang isip mo diyan pumapasok ang kapangyarihan ng beet juice. Ang beet ay mayaman sa dietary nitrates na sa loob ng katawan mo ay nagiging nitric oxide. Ang nitric oxide ang nagsasabi sa mga ugat ng dugo mo na mag-relax at magpaluwag. Proseso itong tinatawag na vasodilation, ibig sabihin mas dumadaloy ang dugo, mas maraming oxygen ang umaabot sa utak at mata mo ayon sa pag-aaral.
Sa Nitric Oxide Journal dalawang libo dalawampu, ang mga matatandang umiinom ng isang baso ng beet juice araw-araw ay nagkaroon ng mas magandang cerebral blood flow, lalo na sa frontal lobe, ang parte ng utak na responsable sa memorya, decision-making at focus at hindi lang basta resultang naramdaman, napatunayan din sa test mas mabilis mag-react at mas malinaw mag-isip pagkatapos ng apat na linggo ng tuloy-tuloy na pag-inom. Pero hindi lang utak ang nakikinabang. Ang nitric oxide mula sa beet juice ay tumutulong din protektahan ang retina, lalo na ang maliliit na ugat nito na kadalasang naapektuhan ng pagtanda. May isa pang pag-aaral mula sa Journal of Ocular Pharmacology and Therapeutics, dalawang libo labing siyam na nagsasabing ang regular na pag-inom ng beet juice ay nakakatulong mapanatiling buo ang kapal ng retina at binabawasan ang oxidative stress, isang pangunahing dahilan ng macular degeneration o unti-unting paglabo ng paningin sa matatanda. At alam mo ang pinaka nakakabilib dito, mabilis ang epekto ng beet juice, hindi mo kailangang maghintay ng ilang linggo bago maramdaman ang pagbabago sa loob lang ng tatlumpung minuto. Nagsisimula ng tumaas ang nitric oxide sa dugo mo kaya mas nagiging alerto ang isip, mas gumagana ang pakiramdam at mas malinaw ang paningin. Kaya kung gusto mong subukan, ganito lang gamit ang isang medium na beet, balatan at hiwain ni halos sa kalahating orange or maliit na mansanas para pantanggal ng earthy na lasa, tapos i-juice. Pinakamainam itong inumin tuwing hapon bandang alas dos hanggang alas kwatro ng hapon, kung kailan kadalasan bumababa ang energy at focus mo. Pwede mo rin sabayan ng maikling lakad para mas lalong gumanda ang daloy ng dugo. Isang baso lang bawat araw, sapat na para muling pasiglahin ang isip at palinawin ang paningin. At kung sa beet juice ay dumadaloy ang lakas ng dugo, sa susunod na juice naman mabubuo ang bagong sigla ng utak. Ito ang juice na kayang magpanibago ng brain cells mo mismo. Juice number three is blueberry juice para sa pagbuo ng bagong brain cells. Kung ang carrot juice ay pampalinaw ng mata at ang beet juice ay pampalakas ng daloy ng dugo, ang blueberry juice naman ang pampabata ng utak o dahil ito ang isa sa kakaunting prutas na kayang tulungan ang utak mong mag-regenerate o bumuo ng bagong brain cells kahit tumatanda na. Alam mo ba kung bakit espesyal ang blueberry? Dahil puno ito ng anthocyanins, mga natural na antioxidant na nagbibigay sa kanya ng kulay asul ng malalim, pero higit pa sa kulay itong antioxidants ang tumutulong protektahan ang mga selula ng utak laban sa oxidative stress, isang pangunahing dahilan ng memory loss at pagbagal ng pag-isip sa matatanda. Sa isang pag-aaral sa Journals of Gerontology Series a dalawang libo dalawampu Po, ang mga senior na umiinom ng wild blueberry juice araw-araw, e sa loob ng labing dalawang linggo ay nakitaan ng malaking pagbuti sa memory recall, bilis mag-isip at aktibidad ng utak, sa M R I scans. Bakit? Dahil ang anthocyanins ay may kakayahang tumawid sa blood-brain barrier, ibig sabihin direkta silang nakakapasok sa utak para protektahan at ayusin umada neurons and higits P A, doon pinapataas nila ang produksyon ng B D N F, Brain-Derived Neurotrophic Factor. Ito ang protina na tumutulong sa mga brain cells para mabuhay, lumago at makipag-ugnayan ng mas mabilis. Pero hindi lang utak ang nakikinabang, ang blueberry juice ay nagbibigay din ng protection sa retinal ganglion cells, mga nerve cells, sa mata na nagpapadala ng visual signals papunta sa utak ayon sa Molecular Vision dalawang libo labing siyam. Ang regular na pag-inom ng blueberry extract ay nakatulong mapanatili ang malinaw na istruktura ng retina kahit sa mga may edad na at exposed sa oxidative damage. Kaya kapag iniinom mo ang blueberry juice gabi-gabi, tinutulungan mong manumbalik ang lakas ng koneksyon ng mata at utak, kaya mas malinaw kang nakakita, mas mabilis kang makaalala. May pasyente ako si Helen pitumpu't apat na taong gulang, sabi niya dati hindi na siya makabasa ng maayos, parang naglalaro ang mga letra at mabilis siyang mapagod sa pag-iisip. Sinubukan niyang uminom ng blueberry juice. Gabi-gabi, mga isang baso lang, mga siyam na pung minuto bago matulog. Pagkalipas ng ilang linggo, bumalik ang talas niya, bumilis magbasa. Naalala na niya ulit ang mga pangalan ng apo niya at mas masigla na siya. Kung gusto mong subukan, ganito lang gamitin. Ang isang tasa ng fresh o frozen blueberries, i-blend kasama ng konting tubig o kalahating saging para mas creamy, inumin ito. Sa gabi, mga isang oras at kalahati bago matulog kasi yan ang oras na nagsisimula ang natural repair cycle ng utak mo habang natutulog ka nagtatrabaho. Ang anthocyanins pinapakalma ang utak, nire-repair ang mga koneksyon at pinoprotektahan ang mata. Kaya sa bawat baso ng blueberry juice, para kang nagre-reset ng system mo. At kung gusto mong dagdagan P A, ang mental clarity at focus mo. Ang susunod na juice ay para sa'yo, isang berdeng elixir na tahimik pero napakalakas juice. No spinach juice para sa focus at clarity. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa pinaka-humble pero pinakamakapangyarihang juice pagdating sa focus, clarity at mental sharpness. Ang spinach juice, tahimik lang. Ang spinach hindi kasing sikat ng carrots o blueberries, pero kung malalaman mo kung ano ang kayang gawin nito sa mata at utak mo, siguradong magugulat ka. Ang spinach ay sagana sa lutein at zeaxanthin, dalawang carotenoid na literal na nasa loob ng makula ng mata mo, yung parte ng retina na responsable sa malinaw na paningin. Habang tumatanda tayo, bumababa ang natural na level ng mga pigment na ito, kaya unti-unting lumalabo Ang paningin nagiging mas sensitive sa liwanag at minsan nagiging dahilan ng macular degeneration. Pero sa bawat baso ng spinach juice, binabalik mo sa katawan mo yung mga protector na ito ayon sa pag-aaral sa Nutrients Journal dalawang libo dalawampu. Mas mataas na level ng lutein at zeaxanthin sa dugo ng matatanda ay konektado sa mas malinaw na contrast vision at mas mabilis na visual processing speed. Sa madaling salita, mas malinaw kang nakakakita at mas mabilis nakakakilala ng mga bagay sa paligid. Pero hindi lang mata ang napapabuti ng spinach juice, pati utak. Ang spinach ay puno ng folate, vitamin B nine na mahalaga sa paggawa ng mga neurotransmitters gaya ng dopamine at serotonin, ang mga kemikal ng utak na responsable sa focus, motivation at mood. Kapag mababa ang folate mo, mabilis kang mapagod, mahina ang konsentrasyon at parang laging foggy ang isip. Sa isang pag-aaral na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition dalawang libo labing walo, nakita na ang mga matatandang mababa ang folate levels ay mas mabagal mag-isip at mahina ang memorya, pero nang maibalik ang folate sa tamang level, gumanda muli ang cognitive performance nila. Bukod doon, ang spinach ay may vitamin K na tumutulong magpanatiling buo at matatag ang mga cell membrane ng utak, pati sa paggawa ng myelin sheath, yung protection ng mga nerve signals para mas mabilis magpadala ng impormasyon. Kaya sa bawat lagok ng spinach juice, hindi lang paningin ang nililinaw mo, pati mga kable ng utak mo ay pinaayos mo rin. Pero tandaan, kailangan din ng moderasyon dahil may oxalates ang spinach. Hindi ito dapat sosobrahan, lalo na kung may problema ka sa bato, kaya isang maliit na baso bawat araw ay sapat na. Ganito mo siya gagawin: gamitin ang isang malaking dako ng spinach, haluan ng green apple o kalahating pipino para gumanda ang lasa. I-juice at inumin ito sa mid-morning o bago mag-lunch habang hindi pa busog ang tiyan mo. Sa ganitong oras, mas mabilis ma-absorb ng katawan ang mga nutrients. Isang baso lang, mararamdaman mo agad parang gumaan ang isip mo, mas malinaw kang magbasa, mas magaan ang pakiramdam. Dahil totoo ito, ang clarity ng isip ay nagsisimula sa kung anong nilalagay mo sa katawan mo. At ngayong alam mo na ang apat na juice na ito, oras ng pagsamahin natin sila sa isang simple at epektibong daily plan, isang routine na madaling sundin at kaya kahit ng pinakaabala o pinakamaingat na senior daily routine plan. Ngayong alam mo na ang apat na juice na nakakatulong sa paningin at memorya. Ang tanong, paano mo sila isasama sa araw-araw? Simple lang. Hindi mo kailangang ubusin silang apat isa-isang araw. Kaya ang susi dito ay tamang oras at konsistensya. Kasi tandaan, may natural na ritmo ang katawan mo: may oras sa umaga kung kailan aktibo ang mga mata, may oras sa hapon kung kailan bumabagal ang daloy ng dugo, at may oras sa gabi kung kailan nagre-repair ang utak. Kaya Kung gusto mong masulit ang bawat baso, ito ang tamang routine. Umaga, carrot juice pagkagising o pagkatapos ng magaan na almusal, inumin ang carrot juice. Ito ang magbibigay ng vitamin A, lutein at zeaxanthin na kailangan ng mga mata mo para mag-reset at mag-focus kapag sinabayan mo P A ng healthy fat gaya ng avocado or olive oil, mas epektibo itong ma-absorb, tamang panimula para gumising ang mata at isip mo. Kalagitnaan ng umaga, spinach juice, mga alas diyes or bago magtanghalian ito ang pinakamainam na oras para sa spinach juice. Ang folate at vitamin K nito ay sumusuporta sa focus, mood at memory signals ng utak mo. Tamang-tama sa oras na nagsisimula ka ng mapagod sa mga gawain sa umaga, bibigyan ka nito ng mental clarity. Sa hapon, two to four p m beet juice. Alam mo yung oras na parang bigla kang inaantok o nawawalan ng gana, dyan mo iinumin ang beet juice. Ito ang magpapaboost ng nitric oxide eh sa katawan mo para bumilis ang daloy ng dugo, kaya mas alerto ang isip at mas malinaw ang paningin kung isasabay mo sa sampu hanggang labinlimang minutong paglalakad, doble ang benepisyo sa gabi. Siyam na pung minuto bago matulog, blueberry juice. Ito ang panghuling hakbang habang naghahanda kang matulog, inumin ang blueberry juice para tulungan ang utak mong mag-repair ng mga neurons at protektahan ang mga mata habang natutulog ka. Ang anthocyanins nito ay tumutulong sa neurogenesis, paggawa ng bagong brain cells, kaya pagising mo mas fresh, mas kalmado at mas malinaw ang isip mo. Tip, hindi mo kailangang gawin lahat araw-araw, pwede kang magrotate, halimbawa, carrot at beet sa Lunes, spinach at blueberry sa Martes. Ang mahalaga, consistent ka kahit dalawang juice lang sa isang araw. Basta tuloy-tuloy, makikita mo ang pagbabago sa loob ng ilang linggo. At kung naiisip mo, "Dok, huli na biya para sa akin?" Hindi, kasi ang katawan may kakayahang magpagaling. Basta binibigyan mo ito ng tamang sustansya. Ang bawat baso ng juice ay maliit na hakbang papunta sa mas malinaw na paningin at mas matalas na isip. Alam mo, madalas kong marinig sa mga pasyente, "Kao, Dok, huli na siguro para sa akin." Pero ang totoo, hindi pa huli ang lahat. Kahit anim na po, pitumpo or walumpu ka na, pwedeng muling luminaw ang paningin mo at tumalas ulit ang isip mo. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamot, hindi mo kailangan ng operasyon, kailangan mo lang alagaan kung ano ang nilalagay mo sa katawan mo, lalo na kung ano ang nasa baso mo. Isipin mo to, bawat lagok ng carrot, beet, blueberries or spinach juice ay parang maliit na regalo mo sa sarili mo, isang baso ng pag asa, isang baso ng bagong sigla, kasi habang iniinom mo sila, tinutulungan mo ang katawan mong gawin kung ano talaga ang kaya nitong gawin. Magpagaling ang utak mo, hindi pa sumusuko. Ang mga mata mo gusto lang ng tamang nutrisyon para muling magliwanag, at ikaw, kailangan mo lang magpasya na simulan. Kasi minsan hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo, isang simpleng baso lang bawat araw.
Yun ang pwedeng maging simula ng malaking pagbabago, kaya ngayon, gusto kitang hamunin simulan mo sa isang juice ngayong araw dahil ang katawan mo handa ng magpagaling, hinihintay ka lang kumilos. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-like mo at i-share sa mga mahal mong seniors. Baka sila rin kailangan lang maalala na may pag-asa P A at kung gusto mong subukan ang mga juice na ito, comment mo sa ibaba, "Magsisimula ako ngayon." Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang elderly wisdom videos. Tumanda ng malakas, malinaw at masaya.